Ngayon guys ay ituturo ko sa inyo kung paano magbukas ng Chrome. Chrome kasi guys, sa mga hindi pa, subscribe naman ang channel ko, Emily Bedayo. Chrome. Tapos ayan. Ayan Chrome. Hmm. Tapos makita natin kung ganyan ang kinalabasan niya. Dito, ita-type lang natin yung YouTube. YouTube. Yan, YouTube. Ito.
Mamalimiri na ako ngayon ah.
YouTube
Akin na yung na dyan.
dot com.
Kaya ganun.
Okay, okay natin yan. Ito sa go.
Ayan, sa ano, sa pagod, tapos biglang babasa yung paa.
Ayan. Go. Ayan. Ulitin ulit natin. Ah, ito ulit, pipindutin ulit natin yung ah,
Hindi naman makakatulog.
YouTube ulit. YouTube
O dito. Dito. Hmm.
dot com. Ayan.
Ha? Yan.
Go natin siya. Ayan. Pag ganyan siya, ganyan siyang kinalabasan, ang gagawin natin ay punta tayo ng
Pinadala kong pera doon eh.
Oh.
eto, sa tatlong dot na to. Ano kasi to yung uh, iPhone.
Sa akin sa
Pero pag yung iba kasi, yung dot nasa taas.
siya eh.
Pag iPhone, ito. Ito yung dot na to, yung tatlong dot, ayan, pinutin natin yung tatlong dot.
Pinadala ko ka na sa iyo.
Ayan yung,
Magkano kinita?
ayan.
Siya, eh, nadala niya ako ng four thousand.
Puntahan natin yung, punta tayo sa desktop site.
Sagasaan.
Ayan, desktop site.
Tapos pinadala ko five thousand.
Request natin yung desktop site. Ayan. Oh, hindi pa lumabas. Ayan ulit.
Ipon-ipon talaga kinikita.
Desktop site. Site. Ayan.
Iipon-ipon bawat tuwat.
Oh. Ayan ang desktop site. Ayan. Yan dapat ang kinalabasan ng desktop site.
Nag-a-admin. Tinuturuan.
Tapos yung pagkatapos natin sa desktop, yun, pupunta naman tayo sa dapat lagi tayong naka-clear history.
May pera daw siya.
Ito. Clear history. Ito naman, kailangan nating mag-clear search history. Yan, yung gilid. Tapos, punta tayo dun sa clear history. Yan. Dapat lagi tayong malinis para pumasok yung ads. Dapat laging malinis yung search history. Yan. I-delete natin yan dyan. Ayan.
Ayan. Yan. Ano na yan?
Yun ang purpose.
Clear na yan.
Then, punta ulit tayo sa baba.
Hmm.
Yung pinindot ko dito, yung clear, ano yun, clear search history. Dito naman, punta naman tayo sa clear. Dapat nating mag-clear ng history ulit para pumasok yung mga ads natin. Ayan. Pag ganyan ang itsura, punta tayo sa clear.
Ito ah.
Oh. I-clear lang natin, i-clear lang natin ang data niya. Ayan. Kasi pag hindi natin nilinis yan, ayan. Pag hindi natin nilinis to, hindi lalabas yung mga ads. Ayan. Clear na yan. Oh, bakit?
Hmm? Ang libo, binubuwan lang yun.
Ah, dapat lagi tayong naka, dapat naka, ayan.
Kasi ano, parang humahango ng pista nun.
Ayan dapat ang itsura niya.
Ilang buwan lang, busy na ang hito.
Tapos, dapat naka
Bibili ka lang ng similya.
log out tayo yan.
Paano na, paano nag-i-stay yung tubig doon sa lupa?
Ayan. Dapat walang may naka-sign in yan. Yan, nakita mo yan. O, yan.
Papatubigin mo yun.
Dapat walang may naka-log in.
Oo nga. Di ba hinihigop ng lupa yung tubig?
Hindi ah.
Paano na ano yun?
Tapos, pag mag-search naman tayo,
Kapag ang lupa, putik na, parang tubig, yung bukid, nag-i-stock ng tubig yun.
dito tayo magsi-search. Dito tayo magsi-search sa baba dito.
Nag-i-stock ng tubig ang lupa kapag ka, at saka sa medyo mabababang lugar yun na hindi tuyuan.
Dito. Yan. Diyan tayo magsi-search. Uh, halimbawa, mag-search tayo ng uh, innovative.
Halika dito, dito.
Innovative.
Halika, labas na tayo. Halika, halika, dito sa labas.
Ayan. Okay lang natin yan. Ayan. Done. Done lang natin. Oh. Ayan. Yun ang lalabas sa kanya. Hmm, search pala. Hmm, yan. Ayan. Ganito dapat ang kinalabasan.
Kawawa naman kay Tayto. Liit-liit pa ng shoes. Liit-liit pa ng shoes.
Ganyan dapat ang kinalabasan niya. Ayan.
Suot na. Shoes mo. Ha?
Hmm. Hmm, ganyan. Tapos kung, o yan, kita nyo yan? O, dapat walang may naka sign in. Dapat log out siya. Pag mag, halimbawa naman pag may naka-sign in, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-log out. Nakapa, napakadali naman lang mag-log out. Parang ano lang siya. Pag mag-log out ka, dito lang din naman ulit o dyan lang. Okay guys, kuha na.
Ayan. Ito yung phone ko. Ayan, itong, ito naman, ito naman sa yung, sa hindi to iPhone. Ito, dito yung dot niya dito sa taas. Dapat lagi tayong naka-clear history. Ayan. Okay ko lang yan. Tapos, punta tayo sa
Ayan. Punta tayo sa history. O, ayan. His-, history. Hmm. Tapos, ayan. Diba clear history? Ayan. Pupunta lang tayo sa clear data. Hmm. Ayan. Clear data. Then, ayan. Ganyan ang itsura yan. Pupunta ka lang sa clear data. Hmm. Ayan.
Hey.
Clear data.
Yung anak mo.
Kaya, pagbalik natin, wala na yun. Hmm. Ay, nako. Minsan kasi nagluloko ang kung ito, isa-isahin nyo na lang. Pag clear, kung kunti lang naman, isa-isahin nyo i-clear.
Labas ako, labas ako. Uy.
Ayan. Clear na. Clear na yung data niya. Clear na yung data. Balik tayo dito sa X. Ayan. X. Ayan. Ayan na siya, no? Oh. Ayan. Ayan na dapat ang kinalabasan. Pero, dito, tingnan natin yung clear dito. Ayan. Ayan. Yan. Dapat malinis. Yan. Hmm. Ayan. Dapat, ayan, no? Walang may naka-log in. Ano? Okay? Gets?